Magandang buhay mga kanobela. Bago tayo magpatuloy, nais kong magpasalamat sa lahat ng nag-subscribe sa ating munting channel. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe, kung maaari ay mag-subscribe na sa aking channel at pindutin ang notification bell para updated kayo sa bawat kabanata. Maaari rin kayong mag-like, comment, at e-share ang ating video para malaman din ng iba nating mga kanobela. Maraming salamat po. Ang Ganti ng Inapi, Kabanata 911 hanggang 915. Kabanata 911. Si Zai Wenro, na medyo nandidiri kay Jacob kanina, ay medyo naiinggit sa kanya sa sandaling ito. Sa anumang kaso, ang kanyang manugang ay maaaring gawin si Boyu na maalaga at magalang, na nagpapatunay na si Jacob ay mas mahalaga kaysa kanyang sarili sa mga mata ni Boyu. Tinanong niya ang mga dati niyang kaklase tungkol sa background ng manugang ni Jacob, nagkataon na dumalo sa huling class reunion. Kaya ngumiti siya at sinabing, ang manugang ni Jacob ay tila palaboy. Full-time worker daw siya sa bahay, kung ano ang eksaktong ginagawa niya ay hindi alam. Si Zai Wenro ay nasa negosyo pagkatapos ng lahat, at nakita niya ang mundo mula sa saloobin ni Boyo lamang. Natanto niya na hindi niya dapat maliitin ang saloobin ng manugang ni Jacob. Siguro ang kabilang partido ay isang napakalaking tao, kung hindi, ito ay imposible para kay Boyo na maging magalang. Ito rin ang nagparamdam sa kanya ng pag-aalala. Ang takot matapos niyang patawanin si Jacob kanina. Aside from other things, just with Boyo's respectful attitude, makikita na siya ay lagot talaga kay Jacob, siguradong hindi siya makakalaban si Boyo. Kaya nga, tumingin siya kay Jacob na may kaunting takot, nag-alinlangan sandali at sinabi, "Jacob, ngayon lang ako napahiya, lahat sila ay mga galit na salita. Huwag mo itong isapuso, matandang kaklase ang lahat. Ito ay isang bagay lamang ng pagsasabi lamang ng ilang mga salita, ano sa tingin mo?" Alam na alam ni Jacob sa kanyang puso na napakamayabang ni Zai Wenro ngayon, at biglang naging magalang sa sandaling ito, at nagkusa pa nga na humingi ng tawad. Dapat dahil sa ugali ni Boyo ay napagtanto niya na hindi siya ganoon kadaling guluhin. Hindi niya gustong sumuko na lang kay Zai Wenro, ngunit sinabi rin ni Mei Ching sa oras na ito. "Jacob, pareho tayong magkaklase, huwag mo nang banggitin ang hindi kasiya-siya ngayon." Tumango si Jacob at sinabi kay Zai Wenro, "Dahil nagsalita na si Mei Ching, hindi ko nababanggitin ito. Ako ay isang tao na hindi nakakasakit ng iba at hindi ako mahilig na masaktan. Kung ikaw ay hindi mo na ako ituloy, syempre hindi ko ipapatong ang paa ko sa buntot mo." Kung may kumausap ng ganito kay Zai Wenro, sasabog na siya.
Ngunit sa oras na ito, hindi na siya nangahas na makipagsigawan kay Jacob. Pagkatapos ng lahat, ito ay nasa teritoryo ng pamilya Song, at si Boyu ay may ganoong paggalang kay Jacob. Kung siya ay gumagawa talaga ng gulo, dapat tapos na siya. Sa makatuwid, masasabi lamang niya sa lubos na galit, "Jacob, malaki ang respeto mo, gagawin ko. Siguradong e-toast kita mamaya." Napansin din ng ibang mga estudyante ang pagbabago sa ugali ni Zai Wenru. Alam ng lahat na si Zai medyo naiinggit si Wenru kay Jacob. May mga nagtataka din, itong si Jacob, ang galing talaga ng kanyang manugang, pwede ba ang pamilya Song ay maging magalang sa kanya? Ang puso ni Jacob sa sandaling ito ay labis ding nagmamalaki. Hindi niya inaasahan na siya ay dinala ng kanyang manugang. Ang kanyang manugang ay nakakatulong pa rin sa kanya na lumaki ang mukha. Sa ganitong ugali ni Boyo ngayon, sa bilog ng mga kaklase, dapat walang mangahas na maliitin siya. Sa sandaling ito, dinala rin ni Paul ang kotse sa kanyang kumpanyang Smith Law Firm. Ang mga Amerikano at Chino ay kumikilos sa iba't ibang estilo. Ang mga Chino ay bihirang gumamit ng kanilang sariling mga pangalan, dahil naniniwala pa rin ang mga Intsik sa pagiging mahinahon, malabo, at hindi masyadong pampubliko. Dapat e-highlight ng kabuuan ang isang katamtamang paraan ng paggawa ng mga bagay. Gayunpaman, ang mga Amerikano sa pangkalahatan ay napakataas na profile. Mga kilalang kumpanyang Amerikano ay karaniwang ipinangalan sa kanilang mga tagapagtatag. Kabanata 912. Halimbawa, ang sikat na Boeing Company na isang super aerospace group, na gumagawa ng pampasaherong sasakyang panghimpapawid, sasakyang panghimpapawid ng militar at mga sasakyang pangkalawakan. Pinangalanan itong Boeing dahil sa kanilang tagapagtatag na si William Edward Boeing. Katumbas ito ng founder gamit ang kanyang apelyido bilang pangalan ng kumpanya. Ang isa pang halimbawa ay ang kilalang kumpanya ng hotel na Hilton Group. Ang nagtatag nito ay si Conrad Hilton. Ang pamilyang ito ay isa ring sikat na pamilyang Hilton. Ang buong pangalan ni Paul ay Paul Smith, Paul ang kanyang unang pangalan, at Smith ang kanyang apelyido. Dahil itinatag ng kanyang ama ang law firm na ito, pinangalanan niya itong Smith Law Firm sa kanyang apelyido. Ang Smith Law Firm ay kilala sa buong mundo pagkatapos ng maraming taon, dahil sa pagsusumikap ng ama ni Paul. Kaya sa pagkakataong ito ay inilipat ni Paul ang kanyang opisina sa Ores Hill, at direktang pinili ang pinakamagandang area sa Ores Hill para sa lokasyon ng kumpanya. Pinili niya ang pinakamaunlad at pinakamataas na gusali ng opisina, ang Gemdale Building.
Ang Gemdale Building na may 58 palapag, ay ang pinakamahusay at nangungunang 5-star na gusali ng opisina sa Ores Hill. Karaniwang lahat ng nangungunang negosyo sa Ores Hill, sa bansa at maging sa mundo ay maaaring manirahan sa Gemdale Building. Dahil kilala rin ang law firm ni Paul Smith, at nagsisilbi ito sa buong mundo ng nangungunang 500 kumpanya, binibigyang pansin din nila ang kanilang hitsura. Ito ay nagkakahalaga ng pagbanggit na ang Emgrand Group, na binili ng pamilyang Wade para kay Charlie, ay ang pinakamalaking kumpanya ng grupo sa Ores Hill, at pangunahing nakabatay ito sa real estate. Ang Emgrand Group ay nagmamay-ari ng ilang mga high-end na gusali ng opisina sa Ores Hill, at ang mga gusaling ito ay pinamamahalaan ng Emgrand Group mismo at hindi na ibenta. Kabilang dito ang buong Gemdale Building. Bahagyang nagulat si Charlie nang marinig niyang pinili ni Paul ang kumpanya sa gusali ng Gemdale. Sa hindi inaasahang pagkakataon, pinili niya ang kanyang pag-aari sa pamamagitan ng isang pagkakataon. Pero pag-isipan mong mabuti, ang Gemdale Building ay ang pinakamahusay na gusali ng opisina sa Ores Hill. Ang isang law firm na tulad niya ay nangangailangan ng sapat na harapan, kaya walang ibang pagpipilian maliban sa Gemdale Building. Pagkatapos niyang mananghalian sa bahay, sumakay siya ng taxi papuntang Gemdale Building. Nasa ika-27 palapag ng Gemdale Building ang law firm ni Paul. Diretso siyang sumakay sa elevator sa ika-27 palapag. Hinihintay na siya ni Paul sa entrance ng elevator. Nang makita niya si Charlie, si Paul ay napakamagalang at siya ay lumapit at sinabi ng magalang. "Charlie, talagang mahirap para sa iyo na pumunta dito." Bahagyang ngumiti si Charlie at sinabi kay Paul, "It's just a matter of raising your hand, huwag maging sobrang magalang." Inanyayahan ni Paul si Charlie na pumasok at sinabing, "Charlie, hinayaan ko na ang isang tao na magrenta ng ika-27 palapag ng gusali na ito ilang buwan na ang nakalipas, at nagsimula kaagad ang pagsasaayos. Ngayon ang pagsasaayos ay karaniwang mabilis. Tapos na ang construction, paano na ang pangkalahatang feng shui? Mayroon bang anumang bagay na hindi angkop, at kung gayon, paano ito baguhin?" Marahil ay binasa ito ni Charlie ng isang beses, at sa lalong madaling panahon nalaman na si Paul ay may napakaingat na feng shui layout dito. Ngumiti siya at sinabi, "Paul, parang nakakita ka ng eksperto dito, tama ba? Sa tingin ko na set up mo ang entry point na ito. Maaaring magtipon ang Jusai Feng Shui Bureau. Mayroong isang Feng Shui Bureau para sa pag-iwas sa sakuna sa pangunahing bulwagan. Para legal ang negosyo tulad ng sa iyo, ang ganitong uri ng Feng Shui Bureau ay maaaring maiwasan ang mga hindi pagkakaunawaan sa pinakamalaki ang lawak.
Sa pangkalahatan, ito ay napakahusay. Napabulalas si Paul at sinabi, "Charlie, ang galing mo talaga, nakikita mo ang feng shui arrangement ko sa isang sulyap." Mahinahong sinabi ni Charlie, "Paul, naging magkaklase ang nanay mo at ang biyenan ko ng napakaraming taon, kaya hindi mo kailangang maging masyadong magalang sa akin. Pero sobrang curious ako, since nakahanap ka na ng tao dito para makita ang feng shui, bakit mo ako inimbitahan?" Hindi ito itinago ni Paul at tapat na sinabi, "Totoo, kahapon ay inanyayahan kita na tulungan akong tingnan ang feng shui, pangunahin upang makita kung mayroon ka talagang mga tunay na talento sa lugar na ito. Ngayon ito ay parang biglaan. Patawarin mo ako, Charlie." Kabanata 913. Curious talaga si Paul kay Charlie. Sa umpisa pa lang, akala niya kasali si Charlie sa pamilya Wade ng Eastcliff. Nang maglaon, kahit na hinayaan siya ni Charlie na alisin ang pag-aalinlangan na ito, ang titulo ni Charlie ay nagbigay pa rin ng pagdududa kay Paul. Ang paghiling kay Charlie na lumapit at ipakita ang kanyang sarili na feng shui, ay talagang isang hakbang ni Paul. Nakiusap na siya sa isang tao na manood ng feng shui partikular dito. Kung hindi masabi ni Charlie pagkatapos niyang dumating na ang Feng Shui Bureau ay nai-set up na dito, ito ay magpapatunay na wala siyang ganoong antas. Ngunit kung makita ni Charlie ang Feng Shui Bureau dito, ito ay magpapatunay na pambihira ang level ni Charlie. Hindi inaasahan ni Paul na makikita ni Charlie ang lahat ng Feng Shui layout dito sa isang sulyap. Matagal ding nanood ang dating master at nag-aral ng matagal at inilalatag ang mga ito. Hindi nagalit si Charlie sa hinala ni Paul. Sa kabaligtaran, hinangaan niya si Paul sa kanyang kagandahang loob. Sasabihin niya ang anumang gusto niya, nang hindi nagtatakip. Ang ganitong uri ng kalidad ay napakabihira sa lipunan ngayon. Kaya sinabi niya kay Paul, "Gusto mong makita kung mayroon akong kakayahang makita ang Feng Shui. Tao din ito in nature, pero dahil nandito ako, sisingilin kita ng bayad para sa Feng Shui, na kalikasan rin ng tao." Sa katunayan, hindi nilayo ni Charlie na humingi ng pera kay Paul bago siya dumating. Pagkatapos ng lahat, siya ang anak ng manliligaw ng matandang guro. Kaya kailangan pa niyang ibigay ang munting mukha nito. Ngunit dahil si Paul ay prangka, ang isa ay nagsabi ng isa, at ang isa ay nagsabi ng dalawa, kung gayon siya ay dapat ding makakuha sa parehong paraan. Nang marinig ito ni Paul, agad niyang sinabi, "Oo naman. Dahil imbitado si Charlie, bakit hindi siya babayaran?" Gaya ng sinabi niya, walang pag-aalinlangan niyang kinuha ang checkbook mula sa kanyang bulsa, kinuha ito para sa ilang sandali.
Pinunit ito at ibinigay kay Charlie na nagsasabing, "Charlie, itong 1 milyon ay aking pangangalaga. Mangyaring tanggapin ito." Tinanggap ni Charlie ang tseke ng may bahagyang ngiti, at nakangiting sinabi, "Kung gayon, ako ay mas magalang kaysa kapalaran." Pagkatapos magsalita, lumingalinga si Charlie sa paligid at sinabing, "Ibig sabihin, nakikita nga ito ng isang eksperto, ngunit ang dalubhasa ay hindi maiiwasang mag-alis ng isang bagay. Halimbawa, ang pasukan ng Jusai Feng Shui Bureau ay natural walang mali dito. Ngunit ang kabiguan na gumawa ng kaukulang layout sa likod nito ay talagang isang kabiguan." Nang marinig ang sinabi niya, nagmamadaling nagtanong si Paul, "Charlie, anong ibig mong sabihin?" Ngumiti si Charlie at sinabi, "Madalas na sinasabi ng Feng Shui na ang lilang na enerhiya ay nagmumula sa silangan, ang kayamanan ay nagmumula sa silangan, at ang iyong pasukan ay nakaharap sa silangan. Walang mali sa pagse-set up ng Jusai Feng Shui Bureau, na nangangahulugan na ang pera ay mula sa iyong pasukan at papasok sa iyong kumpanya. Ito ay isang magandang simula, ngunit ang iyong kumpanya ay dapat na kayang itago ang pera." Pagkatapos ng lahat, itinuro niya ang likod ng kumpanya at sinabi, "Tingnan mo itong bahagi ng iyong kumpanya, mayroong mga transparent na floor-to-ceiling na bintana at transparent na salamin. Doon ay walang ganoon sa Feng Shui Bureau, kaya kakapasok mo lang mula sa pasukan at hayaan itong lumabas ng direkta mula sa likod ng walang tigil. Alam mo ba kung ano ang tawag dito?" Kinakabahang tanong ni Paul. "Pakiusap, linawin mo, Charlie." Tumawa si Charlie at sinabi, "May isang matandang Chino na nagsasabi na ang mga bamboo basket ay maaaring ginagamit sa paghuli ng tubig. Bakit mo nasabi yan ay dahil bagamat bunganga ng kawayan, ang mga basket ay maaaring pumasok sa tubig, ang puwang mismo ay masyadong malaki upang mapanatili ang tubig. Kung hindi kaya ng kumpanya na panatilihin ang pera, malaki ang posibilidad na ang iyong kumpanya ay magiging malaki sa loob at labas sa hinaharap, na may mas maraming pera sa loob at labas, at sa huli ay walang maiiwan." Napabulalas si Paul at nagtanong, "Mr. Wade, paano masosolusyonan ang sitwasyong ito?" Malumanay na sinabi ni Charlie, "Una sa lahat, lahat ng salamin ay dapat e-film. Tulad ng sinabi ko kanina, kung ang baso ay transparent, wala itong ibig sabihin, pero kapag may kulay na, kahit light brown lang ang kulay, ito ay katumbas ng paglalagay nito. Ang salamin ay nagiging pader." Kabanata 914. Tuwang-tuwa na tumango si Paul at sinabi, "Maraming salamat, Charlie, ayusin ko ang isang tao na gawin ito ng mabilis." Bahagyang ngumiti si Charlie at sinabing, "Huwag kang mag-alala, hindi pa ako tapos magsalita.
Nagmamadaling sinabi ni Paul na may paggalang. Charlie, sabihin mo sa akin. Sabi ni Charlie, kapag naglagay ka ng pelikula sa baso, kailangan mo ring maglagay ng Golden Brave sa kaliwa at kanang bahagi. Dapat itong gawa sa purong ginto, upang gampanan ang pinakamahusay na papel sa kapalaran. At saka, sikat si Paisio. Ang pinakamahusay na paraan upang mapanatili ang pera, ay kumain ngunit hindi humila, ngunit hindi para makapasok. Ito ay katumbas ng pag-set up ng Feng Shui Bureau para sa pag-iingat ng pera. Pagkatapos pumapasok ng pera, maaari mong panatilihin ito at ang iyong negosyo ay natural na umunlad. Hinawakan ni Paul ang kamao ni Charlie ng may pasasalamat na tingin, at magalang na sinabi. Si Charlie ay talagang karapat-dapat sa titulong guro. Mula ngayon, ako, tulad ng iba, ay igalang ka bilang guro. Ngumiti si Charlie at iwinagayway ang kanyang kamay. Hindi mo na ako kailangang tawaging master. Kung tawagin mo akong guro sa harap ng aking matandang guro, o sa harap ng iyong ina, hindi ko alam kung paano ko ito ipapaliwanag sa kanila. Paul blurted out, mula ngayon, sa harap nila, tatawagin kitang Charlie, pero kapag hindi sa harap nila, dapat kitang tawaging Master Wade. Pagkasabi noon, agad na kinuha ni Paul ang kanyang checkbook at nagsulat. Pagkatapos ay pinunit niya ang tseke. Kinaladkad ang kanyang mga kamay kay Charlie nang may paggalang at sinabi, Master, ito ay isang panustos. Mangyaring tanggapin ang iyong mga gastos. Sinulyapan ito ni Charlie at nalaman na ang tseke ay nakasulat sa halagang 4 na milyon, at sinabi niya, Paul, marami na ang 1 milyon. Hindi mo kailangang maging magalang sa akin. Tatanggapin ko itong 1 milyon, ngunit itong 4 na milyon ay dapat mong bawiin. Matatag na sinabi ni Paul, hindi, Master, kung hindi dahil sa iyo, baka nasa Ores Hill lang ako sa kinabukasan na walang gaanong kayamanan. Ikinaway ni Charlie ang kanyang kamay at ngumiti. Ilan lang itong mga kasabihan tungkol sa Feng Shui. Kahit na hindi ko ito ituro sa iyo, maaaring hindi ka kumita. Pagkatapos ng lahat, ang iyong law firm ay nasa negosyo sa loob ng maraming taon at sikat na sikat na. Si Paul ay taimtim na nagsabi, Master, totoo po na noong nagbukas ang tatay ko ng isang law firm. Siya ang unang kumuha ng ilang kaso at nawala lahat, at kakaiba ang mga dahilan ng pagkawala ng kaso. Sa panahong yon, inimbitahan ng nanay ko ang isang Feng Shui gentleman mula sa Chinatown, para makita ang Feng Shui ng law firm ng tatay ko. Noong una, tinanggihan ng aking ama ang ganitong uri ng Oriental feudal na pamahiin, ngunit nang malinaw na nalaman ng Feng Shui gentleman na ang nangyari sa aking ama.
Pagkatapos ng ilang mga paghihirap, napagtanto ng aking ama na ang Mystic Academic Feng Shui talaga ay pambihira. Pagkatapos ay binago ng Feng Shui Gentleman ang layout ng law firm ng aking ama, at muling nagtatag ng isang Feng Shui Bureau para sa kanya. Simula noon, ang law firm ng aking ama ay umunlad. Sa pagsasalita tungkol dito, sinabi ni Paul ng may damdamin. Kung hindi dahil sa Feng Shui, ang aking ama ay maaaring nabigo sa simula ng kanyang negosyo, at hindi nagkaroon Smith Law Firm. Kaya naman matatag ako at naniwala sa dahilan ng Feng Shui. Hindi inaasahan ni Charlie na sa simula ng negosyo ni Paul. Ito ay dahil sa Feng Shui na ito ay nakaligtas. Ang Feng Shui kung minsan ay napaka-magical. Kapag handa ka na at may utang ka sa hanging silangan, maaaring hindi dumating ang hanging silangan. Kung gayon kahit paano ka maghanda, imposibleng magtagumpay. Ang Feng Shui ay gumaganap ng papel ng paghiram ng hanging silangan. Kabanata 915. Ang paghanga ni Paul kay Charlie ay talagang tinatawag na isang limang katawan na cast. Siya mismo ay isang Amerikano na mas mukhang Chinese. Bilib siya sa Chinese tradisyonal na kultura at Feng Shui metapisika, at naniniwala siya ng husto. Lahat ng sinabi ni Charlie ngayon lang ay nagparamdam sa kanya na ang mga nagawa na Feng Shui ng lalaking ito ay hindi maarok. Kaya naintindihan niya kung bakit may nagbibigay kay Charlie ng luxury villa na ang halaga ay higit sa 1 bilyon. Alam na alam ni Paul ang kahalagahan ng isang Feng Shui master. Isang magaling na Feng Shui master lamang ang makakatulong sa mga tao na mapabuti ang kanilang swerte at mangalap ng kayamanan. Makakatulong pa ito sa mga tao na baguhin ang kanilang buhay laban sa langit. Sa makatuwid, mas mahusay ang Feng Shui master, mas mataas ang kanilang bayad sa hitsura at mas mataas ang kanilang halaga. Halimbawa, si Li Jiacheng ng Hong Kong, sinasabing ang kanilang Royal Feng Shui Master ay magbabayad ng daan-daang milyon para sa isang pagbisita. Kaya naman, naramdaman pa niyang medyo maliit ang kanyang 4 na milyon na tseke. Alam niyang dapat niyang sulatan siya ng tseke para sa 10 milyon. Sa pag-iisip nito, diretso niyang pinutol ang 4 na milyong tseke at itinapon ito sa isang tabi, at pagkatapos ay nagmamadaling isinulat ang 9 na milyong tseke, at magalang na ibinigay kay Charlie. Seryosong sinabi ni Charlie, "Paul, sisingilin kita ng 1 milyon, sapat na ito, hindi mo kailangan pang ibigay sa akin yan."
Seryosong sinabi ni Paul, "Mr. Wade, ang Feng Shui metaphysics mismo ay nagbibigay diin sa kabanalan. Some respects, money is also a representative of piety, kaya sana tanggapin, kung hindi, magmumukha kang hindi sinsero." Hindi kapos sa pera si Charlie. Mayroong halos 22 bilyon sa buong account niya, hindi niya alam kung paano ito gagastusin. Binigyan man siya ni Paul ng 1 milyon o 10 milyon, wala talagang pinagkaiba sa sarili niya. Si Charlie ay hindi hihingi kay Paul ng masyadong maraming pera. Ang pera ay isang anyo lamang. Siya ay walang opinyon sa kung magkano ang kanyang ibinigay, ngunit siya ay nagbigay ng labis, at ito ay talagang hindi angkop. Gayunpaman, determinado si Paul at ayaw niyang bawiin ang pera, siya ay nagpumilit na tanggapin ito ni Charlie. Nang makita ito, hindi na umiwas si Charlie sa kanya na nagsabing, "Dahil kailangan mong ibigay sa akin ang pera, tatanggapin ko muna, pero kung kailangan kong gamitin ang iyong barrister in the future, dapat singilin mo ng maraming pera hanggat dapat ito." Napangiti si Paul at sinabing, "Paano yun gagana? Ikaw ay guro, maaari mo akong gamitin. Iyan ay isang kadakilaan sa akin." Sinabi ni Charlie, "Sa kasong ito, mayroon akong legal na gawain sa hinaharap, kaya hindi ako nangahas na lumapit sa iyo." Nagmamadaling sinabi ni Paul, "Mr. Wade, kung mayroon kang anumang legal na pangangailangan sa hinaharap, maaari kang pumunta sa akin at dapat kong kolektahin ang pera ng normal." Tumango si Charlie at ngumiti. Ito ay halos pareho. Pagkatapos magsalita, tiningnan niya ang oras at sinabing, "Paul, dahil wala naming masama, kung gayon hindi na kita guguluhin ngayon." Nagmamadaling sinabi ni Paul, "Master Wade, gusto kitang ipaghain sa isang pagkain ngayong gabi. I wonder kung may oras ka." Ngumiti si Charlie at ikinaway ang kanyang kamay at sinabing, "I don't have time, may gagawin pa ako, kailangan ko nang umalis." Nang marinig ito ni Paul, agad siyang tumango at sinabing, "Since may isang bagay na dapat gawin si Mr. Wade, kung gayon hindi kita aabalahin." Dahil sa pagiging simple ni Paul, labis siyang pinahahalagahan ni Charlie. Karamihan sa mga Intsik ay mas gustong maging magalang. Kung may ibang gustong mag-imbita sa kanila sa hapunan, at kung sila ay umiwas sa isang bagay, tiyak na sila ay patuloy na mag-imbita ng ilang mas masigasig na mga imbitasyon hanggang sa tahasan nilang tanggihan ito. Minsan, deep inside, they don't really want to invite the other party para sa hapunan, magalang ang pakikitungo nila sa isa't isa.